Naka-AdPro na, nasusunog pa rin. Bakit kaya? Good day mga kuys, meron tayong ginagawa ngayon na N MAX B two na nagkaroon ng problema yung kanyang AdPro. So naka-AdPro na, nasusunog pa rin, no? Ah, bali ang lumalabas na error sa kanya is nagkakaroon siya ng P zero three three five, oh, also known as, ah, C K P sensor or yung buong component ng stator. So paano ba lumalabas ang P zero three three five mga kuys, no? Sa mga common to, sa mga nangyayari, Aerox, N MAX, no? B one and B two. So ito naka, nangyari sa unit na to is naka-AdPro na, nasusunog pa rin. So bakit? Ang tanong natin mga kuys, bakit? Isa sa nakita ko is yung nagkabit. Sa brand, walang problema. Sa nagkabit, oo. Hindi ko naman sinasabi na magaling kami rito sa ten X Moto Service, no? Siguro yung nagkabit nito, kulang lang ng, ah, paggawa. Dito sa ten X Moto Service kasi, mas marami kami ginagawa pagdating sa air ng P zero zero three three five, no? Okay, pakita ko sa inyo yung nangyari sa unit ni sir. Yan. Naka-AdPro na. Nag-, nasusunog pa rin yung wire, no? Bale, ito pala mga kuys, ah, nilayo na natin yan. Nandito yan sa ilalim, so ang ginawa namin, dahil magpuputol kami mamaya, inilabas na namin, no? At ilalagay namin dito. Okay? Ililingan na namin dyan. Tapos, hindi na namin gagamitin tong AdPro. Pero magandang ano to, magandang brand to. Kilalang brand yan, mga kuys, ha. Hindi ko inaano yan. Okay, bali, ito nakita namin problema. Tanggalin muna natin. Okay. So, ayan. Makita nyo mga kuys kung paano nila ikinabit. So, ito, nagkakaroon pa rin ng loose connection. Kaya nagiinit. Nangyayari pa rin yan. Dapat dyan nakapix. Hindi siya lumuluwang. Ah, yun, as in nakapix, sobrang higpit ng ter- terminal. So, ang ginagamit namin dito is tong ceramic namin na, na terminal, no? Sa terminal. So, ito kasi ang ginagamit namin, twenty ampere. Tapos twenty ampere, so bali forty ampere. Kasi ang dumadali na amperahe rito sa mga wire na to mga ko is nasa twenty to forty ampere. So, kailangan yun, ano, consistent yun. Ah, kung ano pangangailangan ni wire na ampere, yun ang ibibigay mo na terminal para sa kanya. At hindi pa yun mga kuys. Siyempre, kailangan sobrang higpit. Katulad nito, hindi siya nakahinang. Ah, ang ginagawa natin dito sa ten X Moto Service, siyempre, hinihinang natin, no, mga kuys. Tapos, at hindi pa yon, di ba? Ah, meron pala sa akin nakapagturo, no? Meron pala sa akin nakapagturo regarding dito.
Sa mga connector. So, naglalagay na kami ngayon mga kuys ng thermal grease. Ayan o. Mabasa niyo ba mga kuys? Para malesen niya yung heat o yung init every time na nagka-cranking. Thermal grease. Dalawang klase pala to, thermal grease na yan. Meron nasa syringe, meron nasa tube. Okay? So tara kuys, pakita namin sa inyo kung paano kami magkabit ng uh, thermal socket dito sa ten X Moto Service. Let's go! So yun mga kuys, bali natapos na pala ang ating pagpapalit ng ceramic terminal lug, no? Na kanina naka-AdPro. So sana may natutunan kayo sa diskarte namin dito sa ten X Moto Service kung paano kami magpalit ng uh, terminal lug o ceramic terminal lug sa mga nagkakaroon ng P zero three three five o also known as ang kanyang stator or C K P error problem. Sa mga common niya, sa mga N MAX and Aerox, no? Sana may natutunan kayo mga kuys. At syempre, alam nyo na, walang iba, ten X lang sa kalam.